Hello guys, uh, magandang tanghali. Uh, ayan guys, uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is TitoGuys T V Vlog. Ayan guys, uh, si partner ko. Uh, magkakabit kami guys ng street light dito sa San Isidro, Calabanga. Uh, dito kami guys, uh, papasok kami dito sa sementeryo. Uh, guys, sementeryo. Uh, kukunin namin guys yung ladder namin. Uh, yung kasama ko si Larry Boy, uh, Navarro. Ako naman guys, si TitoGuys T V Vlog. Uh, magpartner kami guys sa Uh, sa electrical dito sa Barangay San Isidro. Ah, magkakabit kami ng street light kasi ah, wala na daw kuryente, wala na daw ilaw ang ating barangay San Isidro. Ayan guys, ah, pupunta namin yung ladder ngayon ah, para maya ah, magkakabit kami ng mga street light. Ah, walong street light guys, ah, walang ilaw. Ah, kanya-kanyang zona guys, ang walang ilaw. Ah, zona tres guys, walang ilaw. Zona uno, walang ilaw. Ah, dito sa Camposanto, ah, titingnan natin baka kung meron ilaw o wala. Ah, ayusin natin guys kasi ah, importante, importanteng mahalaga ah, yung trabaho natin, ah, magampanan natin. Magampanan namin dalawa ni Larry dito sa Barangay San Isidro. Ah, barangay electrician kami guys. Ayan, ah, malapit na kami. Kukunin namin yung ladder doon kay ex Kagawad, ah, G R, ah, Asog. Andun daw guys yung ladder. Ah, hiniram niya at uh, kukunin natin ngayon. Ah, pupunta kami. Ah, malapit na kami sa bahay ni Kagawad guys. Ayan, ah, ito guys ang compound ng Zona tres. Ah, dito sa compound ng mga Asog. Asog, family Asog. Ayan, ah, kukunin natin yung ladder. Ah, mag-aayos tayo ng street light. Ayan ang bahay ni Kagawad. Ayan guys, ang compound compound family Asog. Nandito tayo guys, ah, kukunin natin yung mga yung ladder natin gagamitin sa barangay. Ayan, ah, maya, maya guys, ah, mag-aayos kami ng poste doon sa mga street light sa barangay. Ah, kukunin namin lang guys yung mga gamit namin, yung mga street light. Ah, nandito tayo sa compound ng Asog, family Asog. Ayan ah. Ayan si family Asog. Ayan, nandito kami sa Kikagawad. Ah, kukunin namin yung ladder. Ah, gagamitin muna namin ulit. At ibabalik namin guys dito kasi ah, gagamitin nila. At gagamitin natin muna ngayon. Ah, magkakabit tayo ng street light guys. Guys, tara guys. My name is TitoGuys T V Vlog. Guys, yung ating ladder, ah, kukunin natin. Ah, ayan, nasa taas. Ah, ginamit nilang kanina. Ngayon, ah, gagamit tayo guys ng ladder. Ito, ah, gagamitin natin. Ah, magkakabit tayo ng mga street light dito sa San Isidro, Calabanga. Hi guys, ah, welcome to my back my channel. Ayan guys, ah, kukunin natin ah. Yung ating partner, ah, umakyat, ah, tatanggalin niya lang guys yung tie wire doon sa taas, ah, nakatali sa sa scaffolding yung ating uh, ladder. Kaya babaklasin ni Larry Boy. Si Navarro guys, uh, nandito ang ladder. Uh, hihiramin natin muna dito. Uh, pagkatapos guys, uh, maglagay ng ating street light, uh, ibabalik natin ulit dito. Kasi gagamitin nila dito kasi nagpapagawa ang bahay sa family Asog. Dito guys, sa uh, Sura Tres. Ayan si Larry, uh, babaklasin namin guys yung ating, ang ating ladder. Uh, nakakabit guys, oh, nakatali guys sa scaffolding ng tubo guys. Ayan guys, uh, nandito tayo sa compound family ng mga Asog. Uh, family Asog, uh, nandito tayo. Uh, kukunin natin yung ladder. Ayan, uh, binabaklas ngayon ni Larry Boy. Sa taas yung tie wire sa taas. Uh, gagamitin natin yun. Itong ladder natin kasi uh, magkakabit tayo ng street light dito sa, sa San, San Isidro, Calabanga. Ano Lar? Plies? Ayan, plies. Lars. Ayan guys, uh, binigay natin yung uh, yung plies. Uh, puputulin yan guys yung tie wire. Ayan, uh, kabilaan. Ayan guys, ang ating ladder, uh, kukunin natin muna ulit. Ayan, uh, gagamitin natin. Uh, maglalagay tayo ng mga street light dito sa San Isidro, Calabanga. At uh, kasi guys, uh, walang ilaw. Uh, walong ilaw guys, uh, walang supply. O baka pundido lang guys yung ating ating bumbilya o mag-splice tayo sa street light guys. Uh, kukunin natin to. Ayan si Larry Boy sa uh, kukunin guys. Ayan guys, ang ating ladder, uh, hiramin natin muna. Uh, ang ating ladder, uh, gagamitin natin uh, dito sa, sa San Isidro, Calabanga. Uh, sa street light, uh, kakabit tayo ng mga ilaw dito sa San Isidro, Calabanga. Guys, uh, ayan si Larry Boy, ang aking partner sa electrical dito sa Barangay San Isidro. Uh, magkakabit tayo ng ilaw dito guys. Let's go! <laughs> Baba muna, baba. Ayan guys, uh, gagamitin namin, uh, walang pundido dito guys, uh, walang uh, may supply ang taas muna. Ayan.
Sa kinuha natin na yung ladder natin. Ah, ayan, ah, aalis naman tayo. Ah, pupunta tayo doon sa kabila. Ah, dito sa loob ng Zona tres, ah, malapit dito sa Campo Santo. Ah, cemetery guys. Ah, kumpleto guys dito pala ng ilaw. Ah, doon tayo sa kabilang Zona tres. Ah, doon sa dulo. Ah, yung tawag guys, ang uh, pangalan daw, ah, Palawan. Ang pangalan doon sa Zona tres. Barubuan, ah, San Isidro, Barubuan. Ah, doon tayo pupunta. Ah, meron doon guys, ah, magkakabit tayo ng street light. Ayan, ah, lalabas na tayo rito guys. Ah, dito tayo sa cemetery. Ayan, ah, guys, tara guys. Sa malapit tayo lumabas dito sa Zona tres, ah, dito sa loob na cemetery. Ah, cemetery guys, ah, nandito tayo. Ayan, ah, sa dulo guys, ah, labasan na. Ah, doon tayo guys sa Barubuan tayo, ah, magkakabit ng street light. Ah, meron na doon guys, ah, dalawang street light ah, hindi gumagana, ah, walang ilaw. Ah, dito sa Zona tres na papasok sa Campo Santo guys, ah, meron. Meron ilaw dito guys sa street light. Ah, pupunta kami sa Barubuan ng San Isidro, Calabanga. Ah, magkakabit kami o maglalagay kami ng mga bumbilya. O kaya guys yung mag-splice kami kasi walang ilaw doon guys. Dalawang ilaw guys. Ah, lare, nagsabay ka lar. Ayan guys, ah, nasa Barubuan na tayo dito sa San Isidro, Calabanga. Ah, dito sa looban ng Barubuan, ah, San Isidro, Calabanga. Ayan, ah, mag-aayos tayo dito sa looban guys. Ah, dalawang ilaw guys ang walang supply dito sa Barubuan, San Isidro, Calabanga. Ayan guys, ah, nandito tayo, ah, malapit dito tayo sa mga palayan. Yung mga nandito tayo sa Buruan guys, Barubuan, San Isidro. Ayan guys, ah, nandito tayo na. Ayan, ah, dito guys ang walang ilaw. Ah, magkakabit tayo ng ilaw dito. Ah, dito sa ah, Barubuan guys.
Ayan guys, ah, pundido yung ating street light. Ah, ayan guys, ah, nak ayan, naka, naka-switch siya. Ayan guys, naka-switch siya. Ah, and titingnan natin kung sa receptacle o sa bumbilya o sa splicing, ah, para baka mayroong corrosion. Kasi doon guys sa dulo, ah, sa dulo guys, nandiyan sa dulo guys, ah, yung isa ah, umilaw. Ano, Lar? Ah, umilaw yung dalawa. Ah, ito lang hindi umilaw. Ayan guys, ah, nakaswitch siya. Ah, hindi gumana yung ating bumbilya. Ah, titingnan natin kung kung ano ang diferensya nito sa ating street light. Ah, nandito tayo guys sa Barubuan. Ah, magkakabit tayo ng street light. Ayan guys, ah, nasa loob tayo ng compound ng Family Arias. Nandito tayo guys sa family ng Arias dito sa compound ng Barubuan, San Isidro, Calabanga guys. Ah, magkakabit tayo ng street light. Ayan guys ang ating street light. Ah, titingnan natin ah, kung ano ba ang pro- problema ng ating street light. Ah, nakaswitch tayo. Ah, hindi gumana. Ah, titingnan natin sa taas. Ayan si Larry. Oh, ala. Ayan lang guys. Ah, titingnan natin doon sa taas. Ah, maglalagay natin yung ating ladder. Ah, ayan guys, ah, titingnan natin yung ating street light. Ah, papaganahin natin kasi walang ilaw. Ah, magkakabit tayo, guys. Ah, parang bumbilya lang yan. Yan. Ganyan mo na lang guys. Ayan guys, ah, titingnan natin kung anong diferensya ng ating street light dito sa Barubuan, Kala San Isidro, Calabanga. Guys, tara guys. Ayan guys, ah, titignan natin yung ating street light kung ano ba ang diferensya kasi ah, hindi umiilaw daw. Ah, nag-report doon sa amin sa Barangay Hall kay Kapitan. Ah, wala daw ilaw rito sa Barubuan. Ah, titingnan natin guys kung ano diferensya, kung receptacle o bumbilya guys o ang ating splicing dyan sa taas. Titingnan natin guys.